Bago tayo magpatuloy sa ating pagtatalakay, ano nga ulit ang dalawang salik ng migrasyon o dahilan kung bakit lumilipat o nagmamigrate ang isang tao? Mahusay! Ang unang salik ay tinatawag na tumutulak o push factor na maaaring negatibong dahilan. Pangalawa ay ang salik na humihila o pull factor na may positibong dahilan. Ngayong batid kong nakasusunod ka pa, tara na't magpatuloy. Atin naman ngayong susuriin ang isang dokyu-film, ngunit bago iyan, may tanong ulit ako. Kapag naririnig ang salitang ibang bansa o migrasyon, ano ang unang pumapasok sa iyong isipan? Magaling! Naiisip agad natin ang mga kababayan o kapamilya nating O F W. Alam mo ba, ayon sa inilabas na datos ng Philippine Statistics Authority noong two thousand twenty-two, higit na one point eight three milyong O F W ang nasa buong mundo na na nakikipagsapalaran o nakikipaglaban para sa kaginhawaan ng pamilya at para na rin mapataas ang bilang ng porsyento ng ekonomiya ng ating bansa. Ipinapakita ng dokyu-film o dokumentaryong palabas na may pamagat na Sunday Beauty Queen ang mga ginagawang paraan ng mga O F W upang maibsan ang kalungkutan, pag-iisa at pang-aabuso mula sa kanilang mga amo o employer. Ang pakikipagsapalaran ng ilang manggagawang Pilipino sa ibang bansa ay talagang di matatawaran. May pagkakataong isinasakripisyo nila ang kanilang kasiyahan, pahinga at maging ang sariling kaligtasan para masuportahan ang kanilang pamilyang naiwan sa Pilipinas. Ngunit, bakit nga ba Sunday Beauty Queen ang pamagat ng dokumentaryong ito? May ideya ka ba? Ito ay dahil sa anim na araw na pagtatrabaho ng mga Pilipinong manggagawa sa ibang bansa ay halos wala silang pahinga at ang araw ng linggo lamang ang nag-iisang pahinga ng mga O F W. At dito ay nagkakaroon sila ng oras para sa sarili at makipagkamustahan sa kapwa Pilipino. Sa araw rin na ito nila isinasagawa ang isang kompetisyon tulad na lamang ng beauty pageant na inoorganisa ni Leo, isang O F W na kabilang sa L G B T Q I A plus community.
Kung ang beauty pageant dito sa Pilipinas ay tagisan ng kagandahan at talino, sa pageant ng mga O F W ay hindi lang kagandahan at katalinuhan ang dapat na mamayagpag, kundi ang katatagan, pagiging palaban at positibo habang nakatayo sa mga Pilipinong manonood. Narito ang ilang mga larawan ng mga O F W na sumasali sa pageant na ito. Nakasusunod ka pa ba? Kung oo, magbigay ng dalawang palakpak. Mahusay! Ngayong batid kong nakasusunod ka pa, tara na't magpatuloy. Realismo ang temang ginamit sa dokumentaryo sapagkat wala itong inihandang mga script o cuts. Ipinapakita nito ay purong katotohanan batay sa tunay na pangyayari na kinakaharap ng mga O F W sa pang-araw-araw. Ipinapakita ng docu-film na ang pagiging O F W ay hindi madali. Masasabing may ilang kababayan natin na pinalad sa amo, ngunit hindi rin maikakaila na may mga minamalas din, kung saan inaabuso sila ng kanilang mga amo sa pisikal man o mental. Oo, malaki ang perang nakukuha dahil malaki ang katumbas ng pera ng ibang bansa dito sa Pilipinas. Ngunit nangangailangan ito ng sakripisyo, pagtitiis, at pagsusumikap, pakikipagsapalaran at pakikisama sa ibang lahi. Alam niyo ba ang kantang Walang Natira ni Gloc nine? Ito ay may liriko na napakaraming guro dito sa amin, ngunit bakit tila walang natira? Napakaraming nurse dito sa amin, ngunit bakit tila walang natira? Nag-abroad sila. Ano kaya ang mensaheng nais ipahiwatig sa atin ng kantang ito? Ibig sabihin, ang patuloy na pagtaas ng mga Pilipinong nagtatrabaho sa ibang parte ng mundo ay isang malaking dagok sa ating bansa, sapagkat imbis na ang mga propesyonal ng ating hinubog sa Pilipinas ay sa ibang bansa pala maglilingkod at yayabong. Sa kadahilanang hindi sapat ang sahod na natatanggap nila base sa propesyong kanilang pinaghirapang tapusin. At hindi rin ito sapat upang makapag-ipon at makaahon sa hirap. Kaya isa ang pagtatrabaho sa abroad ang naiisip na solusyon kahit pa ito ay nangangailangan ng pagsasakripisyo sa sarili. Naunawaan ba ang araling ating tinalakay?
Kung talagang naunawaan ang ating tinalakay, maaaring bang ikay magbigay ng sariling komento o pananaw tungkol sa ating tinalakay na panitikan hinggil sa diaspora o migrasyon at dokyu-film na Sunday Beauty Queen. Isulat ito sa kwaderno. Para sa mga karagdagang babasahin tungkol sa diaspora, maaaring i-scan ang Q R code na ito upang mabasa o mapanood ninyo ang mga babasahin o docu-films na may kaugnayan sa paksa. At dito nagtatapos ang ating talakayan. Maraming salamat sa pakikinig. Paalam!